Ito na po yung alay. Uh, humingi po tayo kay ano, mahiwagang diwata na mabigyan tayo ng ano po, no, may bulak po. Ano. Andiyan na sa kanya yung pang.
Ito na po tayo kami ngayon sa ano, area kung saan no, yung sinasabi ni S D na uh, dito yung may bagang balon. Sana matunto na namin mga lods. Ito po yung dala ni Elektra. Uh, pangalay po. May ano, may luto na ni. Kaluto na gid sure din eh. Ano mga kanin ay chocolate.
Dili, hilaw na kay hilaw na kay alay ram na.
Sila luto na.
Oh, sila riluto na, dali ra na kayo.
Nya.
Tara, umpisa na tayo. Isa dol.
Ako dala na bi.
Oh, ikaw dala niyo. Murag
Murag naglisod man ka.
lami mo kay ubo.
Eh, sig ubo-ubo kay madunggan ta diri sa mga bandido. Hindi bandido ba?
Hindi makita na nato ang tubig balon diri no.
Bandido.
Hmm.
Ay kalaban dol.
Okay na kakita ka.
Boy, sini boy. Ato siya mo position boy. Wala ba sini mga kalaban na boy.
Hanggang dito pa naman sa may tubig balon may ano pa.
Umabot mga vlogger po diri karon.
May nakabantay pa sa tubig balon mga lods.
Oh. Kamu pinuta diri.
Positive po dito na. Positive po, ah, dito po yung tubig balon kasi po may nagbantay po dito.
Ikaw tira ng isa.
Mao jud na bayap.
Silent kay lang ha. Ako ato isa do. Ikaw na din bol. Sa dol ka.
Latsa, latsa. Ato, atiwasi. Ato, atiwasi na.
Patay na na rin. Yung dalawa dito, yung isa, titirahin ni Edwin.
Tara, tara, tara. Dili. Di ko nila labi. Tara, tara. Tara, tita. Ay, tita.
Hanggang dito pa naman, may dito siguro yung
Lagi diri siguro balon.
tubig balon.
Hindi naman may bantay diri.
Oh. Baka malapit na tayo.
Kasi malapit na kami mga lods kasi hindi naman alam kung bakit nandito tayo mga bandido. Uy. Dul. Saan dia, Dul?
Parang ito na.
Ha?
Parang ito na yung sinasabi ni S G.
Patay. Ay, tata.
Murag ito na gyud ni Dol.
Ay, wala ka.
Ha?
Mo gid.
Mo ni no.
Oh.
Mo ni Dol kay ingon nila na murag na to'y bunga saging ba.
Oh, oh, ano bula oh. Bukal oh. Na.
Mo na gyud ni oh.
So, lagay ko muna dito Lods.
Masid-masid muna tayo.
Ito na. Ito po yung alay namin dito sa Mahiwagang Diwata. Yan. Tingnan muna natin. Ah. Kung yun na talaga. Tara, basig papasok ni ba? Bukal ba?
Ako i-focus ako. Tingnan ko yung ano sa cellphone ko ba.
Bukal ba? Na. Mao gid siya ba?
Hmm?
Mao gid.
Mao gyud kay mo bukal man.
Hmm. Hmm?
Oh na. Oh.
Tulibihan ni kay para di masuko ang kuan ba?
Hmm? Na kusog kay mo bukal eh.
Mahiwagang Diwata. Gusto kong bukal. Kuan to ni mga inani oh.
Kuha dol kanang dahon dol kay may na lang ma.
Uy, ada oh. Limpis ta kadali. Bibi, bibi. Tumuhi ko labi ko na to.
Oh, bukal gyud siya dol.
Kan lubog naman bay. Ako siguro tagiya diri.
Ah. Hmm.
So kang bukal.
Hmm.
Okay dito rin bay.
Di siguro ka pwede diha mo tamak dol kay mura magna.
Ha? Lubog no?
Hmm.
Anta.
Sabaan ka diha. Ah, ayan oh, ayan, ayan oh. Na. Ano ano ba yung klaseng motor yun?
Saan to motor to? Motor to?
Hmm. Oh, ayan oh.
Ito po yung mahiwagang balamboy guys.
Ah, salamat sa Panginoon no na nakada, nakarating po kami dito no na
Ah, sana mapagbigyan kami sa <clears throat> ah,
ah, oh, mahiwagang diwata.
Mahiwagang Diwata. Magandang araw dyan. Ah, ito po yung idol niyo. Oh, si Elektra. Saka ako po. Ah, humihingi po tayo ng ano, kunting tulong sa inyo kasi kailangan talaga.
Kailangan talaga namin oh.
Ay, bukal ba eh. Dungog.
Kusog kay bay. Nakadungog ba?
Oh.
Hmm? Kusog siya ba? Naara yun siguro eh.
Kailangan talaga natin ng kunting tulong na sana magamit natin sa ating
Ah, ah, magandang araw po sa inyo lahat, no? Ay sa inyo ha, maga, ana, mahiwagang diwata. Ah, sana eh.
bawat explore natin. Uh, asahan niyo po, Mahiwagang Diwata, na gagamitin po namin sa mabuti yung uh, ibibigay mo.
Mm.
So, ito na tayo.
Hmm, ayan oh. Ah. Ay, naririnig po tayo, Dol.
Sabi ko, bukal-bukal kaysa.
Hmm.
Limpis sa ta, dol.
Hmm?
Limpis sa ta, dapit. Limpis sa ta. Okay, ito. Ito ni, limpis gamay.
Okay, para ma malipay po siya ba nga.
So,
Um.
yan, ito gamay. Hugaw kayo. Ikas. Malaki pala tong balon, no? Lapad siya. Oh, parang bukal gid siya, bay.
Hmm, mubukal gyud siya ba?
Oh, tinuod gid bay mo gini. Oh. Kadungog gid siya sa ang ampo. Ingon ako nga mga og tabang. Ang bukal gid siya mga lods. Oh. Na. Atar. Sa kung tibok kinabuhi dol ba karon po kita ginani ba mga balon.
Oo, oo, na kusog kayo, no.
Hmm.
Nadunggan gyud ta niya ba?
Bukal-bukal gid siya.
Ato na nang iko na tong atong atong alay dol kay para ma
Hindi na tataod kay para basig maturaton mo gawas si Hiwagang Diwata. Kapag gawas baka tani o di baka baka tabangan baka ta o sa baka ani.
atabangan gyud to ay kay layo ba kay ito itong biyahe niya. Dili man na siya mo kuan.
Ah.
Ah, ayan po no, patuloy po tayo no sa pag ano.
Na. Tignan kay atong alay na to. Ano ba? Tag dungog ko po ay ulan.
Hindi ulan. Ulan.
Ulan bay. Hindi sa nabi. Ulan.
Ah. Kailangan ho tayo ng magandang anggulo dito mga lods kasi mahirap na ayun yung mahiwagang balon.
Ito na po yung alay. Uh, humingi po tayo kay ano, mahiwagang diwata na mabigyan tayo ng ano po, no, may bulak po. Saka ano. Andiyan na sa kanya yun. Kung
Oo.
Oh.
Ah. Kaya na, kapag hinihintay mo, dito tayo, usap tayo kay mahiwagang diwata. Nakapanglimpyo ba?
Hindi dito. Oh. So, limpyo na ito. May dahon. Ano rin nakita.
Mudawat kang diwata ni, bulaka na mo, bulak na tandala. <laughs> O simuhan lang ako ihatag. Itlog mo.
Grabe na siya ha. Dala naman ako na para sa kay mahiwagang diwata.
Kumot man, di man mahumot mo. Okay, chocolate oh. Okay, lips. Hmm. Hmm. Kaon ko ano siguro. No?
Yeah, nabutang kay parang ma makuha lang niya ba nga inikuha na niya tagaan na tag kanang an.
Sige. Ay, hindi bang hugaw ko man. Tignan ko gamay. Ko diwata ba o ko dito.
Dadaan guro na gani lampisa. Ang imot ko daw na.
Eh, di sana eh. Ko diwata na.
Ano limpi naman.
Hindi na.
So, ah, uh, Mahiwagang Diwata, ito na po yung alay namin. Uh, ay pagkaloob namin. Ito pong alay namin, Diwata, uh, Mahiwagang Diwata is from the heart po yun. Bigay namin sa inyo. Sana uh, tulungan niyo po kami.
Mm, sana matulungan niyo po kami sa hinihingi po namin.
Uh, inasahan po ninyo, Mahiwagang Diwata, na yung may ibigay ka man sa amin, wala. Talagang gagamitin namin sa mabuti. Kasi alam niyo dito sa atin, marami yung mga bandido na hindi kami makaano laban ng parehas kasi sila may mga may mga agimat, kami wala. Pag may bigay ka sa amin, uh, kusang loob ho yun namin tatanggapin. Uh, sana talaga oh, lumakas yung ano,
Hmm, lumakas yung kum ano, kumukulo.
kulo, kulo ba? Narinig kayo siguro. Ah! Ano natin? Kamera natin guys. Nya, yan. Hulat-hulat kita ni kalo sa ni kuha ni Diwata siguro, di ba?
Oo, hulat ra kita kay hulat kay iham tang tagaan og kanang kuan panglaban sa mga bandido ba.
Ito juga to sa balay ba? O kapit.
Ah, unya bisig di uli na to baba ta.
Ang balay.
Oh.
Pwede sa may Diwata ni gawa si. May Diwata ni gawa. Oh, asa man Mahiwagang Diwata ano natin. Mahiwagang Diwata, ito na po talaga yung ano namin, no? Alay namin, sana tanggapin niyo ng kusang loob. Sana umuulan pa.
Siguro ah, binigyan tayo ng hipon ng ulan.
Wala pa.